Liparin mo ang hangganan ng langit. Sa ulap ng pag-asa ay iyong makakamit ang tagumpay na bunga ng iyong pagpupunyagi. Pangarap ng inang bayan, tinatangi. Ingatan mo ang lipad ng umasa sa'yo ang bayan mong naghihintay.
Wow, Ilaw ng Tahanan 2024. Sali kaya ako? Ano naman kayang itatalent ko? Dancing kaya? Sige nga, i-try natin. Music, maestro.
Uy, sino siya? Ang bangis niyang gumiling, ang bangis niyang gumiling, ang bangis niyang gumiling. Uy, sino siya? Di na kayang pigilin, talagang manggigigil ka.
Gara aba eh.
Dali-dali mo, galaw na gusto ko. Sige, igiling, igiling, wag hihinto.
Man, I wanna see her booty go left cheek, right cheek. I wanna see her booty go. Baby girl, just move if you wanna, shake if you wanna. Sige, alugin, alugin, alugin mo. Do what you wanna, twerk if you wanna. Kabog lahat ng nakatingin. Shawty, why you so fine? Did you got it from your mama? Ass like Coco, taas hanggang baba, ha? Alam ko naman, palabang ka talaga, ha? Hindi ko titigilan yan hanggang
Pag nagpalagabog na si ate.
Baby, 날 터질 것처럼 안아줘. 그만 생각해. 뭐가 그리 어려워. 거짓말처럼 키스해줘. 내가 너에게 마지막 사랑인 것처럼.
마지막처럼, 마지막 밤인 것처럼 love. 마지막처럼, 마지막처럼 내일 따윈 없는 것처럼 love.